Hi! Welcome to my channel! Ayan guys, ang ganda ng tubig, ng dagat, di ba? Ang ganda ng alon ng dagat. Look at guys, napakaganda talaga. I'm here at Perla Bahia, Malitbog, Southern Leyte. Dito lang po sa Barangay Timba, Uno, ah, Malitbog. Ah, Barangay Santo Niño to. Barangay Santo Niño ng Malitbog. Ayan po. Look at the ano, dagat, di ba? Sobrang ganda. Napakaganda talaga dito, guys. Look at guys. O, di ba? Oo. Alam niyo naman na ah, napakatahimik, napakaganda ng ulap, at saka yung dagat, makikita niyo na talagang nakaka-amaze, di ba? Nakaka-amaze tingnan. Tingnan niyo guys. Wow! Sarap maligo, no? So, kaya tara na. Dito na tayo sa Timba Uno, Malitbog, Southern Leyte. Yan. Makikita niyo yan. Hmm. Diba? Ganda. Sarap maligo. Mm. Yan. Pagmasdan niyo yung dagat. Pwede kayo mag-dive doon sa ano, sa may bahay sa pwede kayo mag-dive doon. Diba? Pwede mag ano, na may pambot. Mm. Diba? Sobrang ganda. Wow, nakaka-amaze. Oo. Yan, nangingisda po yan. Tadam! Sobrang ganda. Oh, sa kabila may naliligo ng mga tao. Nagda-dive. Nagda-dive yan. Ah, kasi maano yung dagat. Malaki yung dagat. Kaya marami naliligo. At of course, San Pedro kasi ngayon. Happy San Pedro. Pista ngayon ng ano, San Pedro. Kaya madaming taong naliligo doon sa kabila. O, ayan pa, may, may pambot pa. Kita may mga pambot pa. O, ayan. Wow. Wow. Sarap maligo. Tara na. Mga kababayan natin dyan sa ano, abroad. Umuwi na kayo para maligo dito sa Malitbog. Malitbog, Southern Leyte. Yan, guys. Sobrang ganda.
Oh, diba? Ay! Sarap maligo doon, oh. Sarap maligo doon. Sa may ano, Katig. Mm, yun ang tawag dito dyan, Katig. Mm. Oh, di ba? Ang ganda ng ulap. Mm. Malayo pa yung mala, ah, ano dyan, Kantil, tawag dito sa amin. Malayo pa. Doon pa yata sa may blue blue. Oo. Pero dyan, mababaw lang yan. Oo, mababaw lang. Sarap mag ano, magtampisaw dyan. Mm, diba? See, tingnan nyo, diba? Ayan, mga tao, oh. Tingnan yung mga tao, naliligo. Ayan, tingnan yung mga tao, naliligo sila, oh, diba? Ayan, oh, tingnan niyo, oh, diba? Pero pa dun yan, oh, tumatalon pa. Tumatalon pa yung iba dun sa puno. Doon sila sa ibabaw ng puno tumatalon eh. <laughs> Ayun, may binato para kunin yung ano, kunin yung tsinelas. Oh, ayan, di ba? Ang saya-saya. <laughs> Oh, di ba? Mas masaya kasi pag ano eh. Mas masaya kasi pag marami kayong naliligo, di ba? Enjoy, enjoy lang. Kasi San Pedro ngayon eh. Oh. Yan. Mas cute sana pag nakikita natin doon sa, kaso may tubig dito eh. Hindi ako makaano, hindi ako makatawid. Yan, oh. Kapag tatawid ako, mababasa ako. Ano ba yan? O M G. Oh, papunta sila doon. Ayan, oh. Lumalangoy sila. Papunta sila doon sa ano, Katig. O, diba? Mahaba-haba din inanuhan nila. Mahaba-haba din ang nilalangoy nila para makapunta ng Katig, o, diba? Ayan, oh, diba? Tingnan niyo yung mga bata. Papunta doon sila sa Katig. Oh, yung, yung iba, hala, malapit na. Tingnan niyo, guys. Malapit na silang makaano, maka, maka, Punta sa katig. Hala, tingnan niyo. Wow, sarap talaga maligo. Mm, yan. Wow, di ba? Oo, tingnan niyo, oh, di ba? Oh, silang lahat, lala, langoy na ng langoy silang lahat. Oh, eh, dun, yung, yung dalawa, nakaano na, nakapunta na doon sa katig. Oh, di ba? Bongga. Oo, sarap kasi, sarap maligo kasi. Mm, di ba? Ang bilis lumangoy. Oh, bongga, ang bilis. Oh, di ba? Tingnan niyo guys. Wow. Oo, tingnan niyo, di ba? Ano na sila sa katig? Doon na sila mag, ano, doon na sila maliligo, tsaka magtalon-talon. No? Doon na. Oh, di ba? Bongga.
Ay!
Bongga na yan. <laughs> Yun. Nandun na sila lahat. Oh, di ba? Ang bilis lang. Marunong kasi silang lumangoy eh. Kaya ang bilis lang nila makapunta doon sa katig. Oh, ma malayo-layo din ang dapat nila maano, malangoy before nila mapuntahan yung katig. Mm. Malalim na dyan. Dyan sila ano, tatalon. Tingnan nyo guys. Tatalon yung, yung mga ano dyan, yung mga bata. Oh, di ba? Bongga. Sarap-sarap maligo. <laughs> One, two, three, go! Talon! Oh, nagbibilang pa, nagbibilang. Sige. Sige muna. Chillax ka lang. <laughs> Okay, go. Talon na. Oh, sige, talon. May bata pala doon. Nako. Wow, bongga. Marunong lumangoy yung bata. <laughs> Sige na. One, two, one, two. <laughs> Ay, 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 tumalon. Pumatong sa ibabaw yung ano, bata para doon tumalon. Baliw. Ah, sige, magpainit kayo dyan. Ang init kaya, ang tirik ng tirik ng araw. Oo. Pero carry lang nila. Sanay kasi sila sa dagat eh, di ba? Oo. Yes, sanay sila sa dagat. Oh, yan, tumalon na yung isa. <laughs> Galing sa ano, galing sa top ng katig. <laughs> Pinagalitan sila. Pinagalitan kasi sila, masisira yung katig. Oh, tingnan nyo. Ayan guys. Tumalon na. One, two, three, go! Talon pa! Oh, di ba? Sarap. Ang saya-saya lang. Mm-mm.
Ang init kasi kapag naliligo tayo guys. Ang init mga ka-burps, mga ka-James Furnace, mga ka-loves, mga ka-baby, mga ka-fresh. Naku, napakainit pag ako naliligo dyan. O M G. Mas lalo akong mangingitim yan. Oo, maitim na kasi, kasi palagi ako nagbabiyahe eh. Kaya yun, tumalon na sila. Yun! Wow, ganda. Alam niyo ba? Ang lalim dun. Oo. Tapos doon sila tumalon. Ang saya, di ba? Bongga. Oh. Ayan na ha. Ayan. Mm-mm. Mm. Ayan. Wow! Oh, may pump boat pa na da- parating na pump boat. Tingnan niyo, oh, di ba? Bonggang bongga. Yan. Ah, itong lugar po na ito ay matatagpuan lang po sa Timba Uno, Malitbog, Southern Leyte. So guys, what you're waiting for? Kaya visit na here. Malapit lang po dito sa Porla Bahia. Oo, ayan, di ba? Ang ganda. Oo. Oh, tingnan niyo. Oh, di ba? Wow. Pak na pak. Mm, ayan. Ayan. At saka, yan. O, di ba? Katabi niyan, yan yung Porla Bahia. Porla Bahia. Maganda dyan sa loob. Oo. Shoutout pala sa ano, shoutout pala sa may-ari sa Porla Bahia. Hello. Ayan. So guys, alam niyo na. Diba? Basta Malitboganon, ipasigarbo ta. Thank you. Enjoy watching to my channel.